Hi everyone! Kasama ko si Doc Mesinas at eto, bibigyan niya tayo ng konting history about this ball. This is a basketball.
Yes.
Kaya lang medyo yung itsura niya kasi lumang-luma na, Doc. Sige nga, give us some details about that.
Yes po, Ma'am Cheryl. So this po is a basketball from the 1910s to the 1920s. So it's almost at the start ng basketball dito sa atin sa Pilipinas.
Pilipinas.
So kung titingnan po natin siya, it's made out of leather.
Yes.
Tapos hand sewn po siya. Tapos yung mga tahi po niya po nasa labas. So dati po kasi para ma-advance po yung bola, di ba ngayon po nagdi-dribble-dribble yung mga players.
Oo.
So dati po pinapasa lang po yung bola.
Ah, tatanungin ko nga kasi made of leather, paano siya tumatalbog?
Pero may ano siya, may bladder siya, ma'am, sa loob. Tapos pinifill upan po siya ng air.
Oo. Wow, oo.
So pag kunyari medyo humihina na po yung talbog niya, tatanggalin po yung tahi. Tapos ilalabas po yung bladder, pupunuin po ulit ng hangin.
Para siyang katawan lang, ano, may bladder.
Yes. <laughs>
<laughs> Meron So, ito yung pinakauna na bola mayroon tayo
Perhaps ito po yung isa sa pinakalumang bola po na basketball dito po sa Pilipinas.
na ginamit professionally.
Most likely po in athletic tournaments po, scholastic na tournaments po, ma'am. So nakuha po ito kasi meron pong school noon na dinedemolish na.
Okay. Oh.
Tapos doon sa athletic department po niya, doon po nakita po itong bola.
So, why do we have it? Baka mapagalitan tayo. Dapat to iniingatan, di ba, Doc?
Opo. Ito naman po, ma'am.
Bakit hawak-hawak mo ngayon?
<laughs>
<laughs> Baka hinahanap ka na kung saan dapat ito nakalagay. Pero okay, after nun i-demolish, saan na siya dapat ilagay?
Yeah. So nakakuha po nung bola ay isang collector, tapos ako po yung nagmana po nitong bola from him. So ngayon po, it's now in my collection of Philippine basketball memorabilia po, ma'am.
Nako, pag in-auction yan, although I'm sure hindi nyo ipapa-auction yan, pero iba na siguro din ang halaga niyan.
Yes, ma'am.
Oo.
Actually, ma'am, meron pong dalawa or tatlong lumapit po sa akin na gusto po niyang bilan to, na name your price daw po.
Interesado? Uy.
Pero hindi po, di...
Pero sa more or less, pag ganito, ganito kahalaga at bahagi ng ating kasaysayan, mga magkano yan to?
Sa opinion ko po, ma'am, pag yung ganitong klaseng bola po, aabot na siya mga 400 to 500,000 po.
Thousand. Pagkaingatan mo, Doc.
Opo.
Ayan.
Salamat po, ma'am.
Thank you. Thank you for the details.
Okay, thank you. Salamat.